Hello guys! Hmm, ito na naman tayo. Siyempre, isi-share ko lang sa inyo yung kinita ko nung nag one hundred twenty hours na ako, di ba? Sa last ano ko, sa last, uh, sa last video ko, um, shinare ko sa inyo yung mga kinikita ko kapag nakaka one hundred hours ako per paycheck, nakaka one hundred eight hours, nakaka ninety hours, yun shinare ko. Ngayon naman, isi-share ko sa inyo kung magkano yung kinita ko nung Charis. Wag na natin pag-usapan yun. Alam nyo naman, Charis, basta mas mataas kesa sa one hundred eight hours. <laughs> Anyway, pag-usapan naman, kasi umabot ako ng one hundred twenty hours this paycheck. Kung alam nyo guys, yung one hundred twenty hours na yun, parang wala kang ano, wala kang, ano to, halos pahinga. Meron namang pahinga, kaso yung O T mo kasi sasalpak ng apat. So, sa two weeks na yon. So, anim yung regular, tapos apat yung O T mo, it means sampung beses kang papasok sa loob ng fourteen days. So, ilan na lang yung off mo? Apat na beses. Hahati-hatiin mo yon. Kaya yung schedule ko, merong three days duty, three days duty, one day off, three days duty, one day off, one day off, four days duty, mga ganon. So, apat lang yung pinahinga ko sa loob ng two weeks na yun. Maganda naman yung kinita ko, as in super duper blooming. <laughs> Blooming talaga. Blooming naman yung ano, yung paycheck ko. Kasi nakita ko na yung payslip ko ngayon. Um, pero, papasok siya sa ano pa, sa Thursday pa, sa bank account ko. Yan, tiningnan ko kasi palubat na yung uh, ano ko, yung laptop ko. Nag-ano kasi ako, nag-YouTube ako pag rest day ko. Yun yung parang ano ko na lang, um, rest at saka liwaliw. Di na ako lumalabas pag mga ganitong sobrang hectic. So, um, ayan. Parang naano ako, day. Feeling ko, feeling ko lang ah, pero hindi ko naman ano, yun yung sabi ng baka na, um, feeling ko na burn out na ako. Nabe-burn out ba ako? Itawa pa ako ng tawa. Anyway, sobrang nakakapagod pala mag-O T ng, ng sobra-sobra. Like, hindi siya nakakapagod mentally and physically. Siguro ano lang, physically hindi siya nakakapagod kasi sanay ako sa Sa- Saudi Arabia na forty-eight hours yung, um, regular. Tapos mag-O T ka ng isa, so it means sixty hours per week sa Saudi Arabia. So, walang problema sa akin.
Yung ganon. Wala. Wala talagang problema na sixty hours ako per week. Kasi ganun yung ginagawa, ginagawa ko sa Saudi Arabia eh. sixty hours per week. forty-eight hours yung regular working hours ko. Tapos magsisingit ako ng isang O T. So magiging sixty hours per week. At ang O T sa Saudi Arabia, karaniwan, mandatory. Wala kang magagawa kasi naka-plat na mga inday. Nakakaloka! <laughs> Anyway, yun, naka-plat na. So, parang wala lang sa akin physically. Pero, ang kinaibahan lang, at least sa Saudi Arabia, karamihan mga Pinoy. Pero dito, syempre, salpak. May saltik. Yung mga kasama mo, day. At least sa Saudi Arabia, pag nag-O T ako, pagpasok ko, ay O T yan, ilagay na natin sa light area. Dito, day, walang pakialam. Maski ang assignment mo everyday, E D nurse, E D nurse ako, maski ang assignment mo everyday ay toxic, wala silang paki. Bibigyan at bibigyan ka ng mahirap na trabaho. Maski O T ka lang naman, pumunta ka para tumulong. Pero dead makills. Alam nyo kung sino pa yung nakahiga, halos humiga na sa station, ayun pa yung mga regular. O diba? So nakakapagod mag-O T dito emotionally. Kasi masasaktan at masasaktan ka talaga. Nakakaloka! <laughs> Anyway, yeah, ganon ang sitwasyon dito mga inday. Kaya umabot ako sa point na feeling ko parang nababurn out na ako. Kasi konting, ah, konting kibot balikat lang ay naiirite na ako. Hmm? Mga tao nga dito, hindi nag-O T pero burn out pa rin. Parang ma- <laughs> joke lang. May ipon ka, girl. <laughs> Yun. So, ano ba yung mga signs na feeling mo na nababurn out ka na? Number one, madali ka nang mairita, um, sa isang bagay. Okay? Pag nagtatrabaho ka, madali kang mairita, madali kang magalit. As in. At palagi mong sinasabi na, oh my God, nakakapagod, nakakapagod, last na to, last na to talaga. O, diba? Mga, ano pa yung mga ibang naranasan ko? Yung parang pagpapasok ka, kasi hindi ko naman to nararanasan dati. Papasok ka, pagpasok mo, pagkakita mo, nasa, nasa parking lot pa lang ako mga inday, parang, ayoko nang pumasok, mag-call off na lang kaya ako, tawag ako, tapos, ano, mag-drive na lang ako pa uwi. <laughs> Naisip ko yun, day, maski nasa harap na ako ng ospital or nasa parking lot na ako.
Pangatlo, nagkakaroon ka na ng mga konting delays at bagal sa pag-carry out ng mga doctor's order. As in, mga inday, yun yung narar- naramdaman ko. Okay? Parang nawawala na yung pleasure na para magpatuloy pa sa trabahong ito. At ang dami ko nang naiisip na parang mag-insurance na lang kaya ako, lumipat na ako ng ibang trabaho. But at the end of the day, ang inisip ko, nag-e-enjoy ako sa trabaho kong ito at ayokong lumipat ng ibang trabaho for now. So, ano ba yung solusyon? Number one, kapag nag-O T ka ng bonggang-bongga, tigilan mo na yan. Charis! <laughs> Hindi naman. Bawasan. Bawasan yung overtime as much as possible. Siguro, next, next month, since na-plat na, wala na rin akong magagawa. Dito kasi mga inday, kapag na-plat na ang O T, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Charis! <laughs> Wala ka nang magagawa kung hindi i-follow na lang yung sked na yon. Or else, mag-call off ka. O diba? Ang saklap. So, wala. Wala ka nang magagawa kung hindi i-follow yung sked na yon. So, ako, wala na akong magagawa kung hindi i-follow na ang sked na yon. Kung ayaw kong siputin, dapat mag-call off ako. Okay? So, siguro, sa mga susunod na buwan, since may schedule na, hindi na ako nagpipick up muna. Rest na muna tayo. Ano ang solusyon? Magbakasyon. Mag-self-reflection, mga inday. Kasi hindi solusyon ang pagre-resign at pag-alis sa trabaho o kaya pagmamaktol o kaya pagiging mainitin o kaya pagwawala during work. No, hindi yun solusyon, mga inday. Magbakasyon, mag-self-reflect kung gusto mo talaga ito. Pagbalik mo, tsaka ka mag-decide. Okay? Wag na wag magdidesisyon sa kahit anong bagay na ikaw ay galit. Kasi for sure, hmm, hindi talaga magiging maganda yung kalalabasan ng desisyon mo. Okay? Huwag magdedesisyon habang ikaw ay galit, habang ikaw ay frustrated. Okay? Magdesisyon ka na lang after mong magbakasyon, yung relax ka na ng bonggang-bongga. Kung ayaw mo na talagang ipagpatuloy ang bedside nursing at feeling mo ay hindi ito para sa'yo, go for it. Pero gawin mo yan kapag relax at kalmado ka na. Okay? So yun, mga inday, shinare ko lang kung ano yung nararamdaman ko ngayon, as in, with the one hundred twenty hours of work. Nakakaloka! <laughs> Well, anyway, Sana may mga nakarelate na mga subscriber ko. I know, makonti lang yung subscriber ko at makonti din yung mga nanonood. And um, okay lang yun. Charis. <laughs> Ayan. Hopefully, may napulot kayong aral. At por Diyos por santo, huwag kayong mag-O T ng bonggang-bongga, day. Hmm. Yung mga kasama ninyo, lalo na yung mga ibang mm-mm-mm, may sakit ng katamaran. Nakakaloka. Mga Pinoy lang masipag dito. Pak. Period. Babush na.